So nay, pwede mi mo so,
Oh, mao ni akong payag. Kani.
Sa among pagbisita niining maong simbahana, napansin ni Kapatid Bolden ang maong bata nga pirming gatan-aw sa ilaha ug sa ilang pagpangutana dili kuno sila- siya Adventista ug kauban lang kuno niya ang iyang lola. Mao nang naa nga gitawag ta ni Kapatid Bolden aron sa pag-interview sa iyang lola sa maong bata, mga kaigsuonan. So wa ta naglangan, atong interview iyang lola.
Hmm, ako jud nagbuhi sa gamay pa ni. Ako jud nagbuhi iyang papa, wala na naman pakialam jud. Luoy kaayo na siya kaagi, usahay na siya no. Kanang maghilak na siya magbuntag kay sa asin ra yung taon niyang sudan. Wala nang pud akong bana, patay naman pud niya. Luoy kaayo siya, uy, mao na.
Ah, di ay. So so unsa mang unsa ah pagi nganong nakasimba man mo karon dinhi?
Gi kuan mi ni G. Chris, gidala mi niya dani, iya mi gi kanang gi sana gi walihan dito ba. Giwalihan mi dito niya sa
So patay na kuno iyang bana ug unya nakasimba siya tungod sa maong liman nga nagwali silang lugar ug unya giimbita sila sa pagsimba, mga kaigsuonan.
Pag sa pagkagamay di ni Maricel, no, nana siya siyang lola, nya wa na siya mama kay namatay na kuno iyang mama, so na siyang lola nagpuyo.
Oo, Maricel jud Ponte, ako jud nagbuhi ani. Nay mama namatay. Iya pong papa.
So karon nay, mangutana ko nimo kasi pangalan nimo nay?
Bernalda Ubas.
Bernalda Ubas.
Bernalda Ubas ko.
Mangutana ko rin mo karon nay, unsa may imong trabaho?
Wala gud ko'y trabaho uy, nara ko sa balay nagatiman ra man gud ko ani nga. Tinagaan ra man gud ko bugas akong mga anak.
Mga anak.
Mm, salamat ta sa kuan nani, mapasalamat ta sa Ginoo nga matabangan mi kay kami pobre kayo gyud mi, klaro lang.
Okay, nay. Dito kaning mangutana ko nimo, naa kay bisyo? Dili.
Ay wala gyud intawon ko, di gyud ko trabaho, dili sad.
Sugal. Wala. So wala siya bisyo, wala tanan.
Wala gyud intawon ko, da, wala gyud ko makapila-pila na kay Oh.
So mag mag-thank you ta diri nay kay Sir. Ah, moadto mi sa balay ni Ate
Bernalda Ubas.
uh, Bernalda Obas, no. Mubutan-aw si ah, Brother Bolden sa ilang balay.
Ah.
Iyang bisitahon kauban ni Brother Glenn Ponce.
Ah. Ah.
Ug usa ka vlogger mga kaigsuonan si Hermel Canchancho.
Ay, hello.
Ah.
Ah, so atong bisitahon ang balay ni ah, Bernalda Obas.
Ah.
So tara, let's go.
Kung payag kay ang pikas ana, kuan ra luna ra ang pikas eh, ato bas.
So ngadto mi karon sa balay ni Nanay Bernalda. So naa siya diri karon sa mong kauban. Gusto mo tanaw si Brother Bolden.
Balik ko ada do.
Ah, diri ta.
Left left turn, left turn.
Liko. Oh, diri.
Ah, Return.
Left turn.
Left. Ah,
Dire
Left, left, left.
left.
dire dire.
Left. Oh.
Yeah.
Ah, ah. Yeah.
Okay.
Uy, uy.
Oh.
So nahulog mi sa kanal no, na-overshoot si Kapatid Bolden.
So mao na niyang lugar ni Nanay. So ras nanay kauban niyang apo.
Pas ano?
Ason gamay.
Payag. Payag na gyud na payag gyud ng balay namo.
So kauban nato si Hermil Cansancio. I-follow ang iyang Facebook.
Mga pero okay ra kayo. Mga kapatid Jojo Monte Calvo, okay ra kayo Jo. Paingon nami sa balay ni nang bibi nga ubas.
Bernalda Ubas.
May tabang gikan sa among uh, kuan simbahan kauban among simbahan sa Davao
Mao ni akong payag.
Maayong hapon.
Adventist Church.
So mo ning balay ni nanay no, Ubas.
Uy. Uy.
So where's the house right here?
Ah.
Ah, sige lang, God.
So nay pwede mi mo sul su,
Oh, mao ni akong payag. Kani.
pud mal malos no ni.
Gender na ubas pod. Kuan ni.
Sa karon mo tan-aw si Brad Bolden sa balay ni nanay.
Mao ra man gud ni akong payag ko.
Sulod. Ah.
Nawa na akong payag unsa na.
So diri nagpuyo si nanay.
You gotta unlock it up.
Mm.
Oh.
Huh? <laughs>
Luoy man kay kong kagi, mao ra man ni akong payag. Ay luna ra man ang atop diha oh kay wa man koy sin. Luoy kay kong kagi. Mga plato ra man ang mga pla ko ano, mao ra na oh sulod sa akong balay. Wala may lain jud. Eh, dali di.
So atong nakita mga kaigsuonan nga giablihan ni nanay ang iyang balay aron makita ni Kapatid Bolden mga kaigsuonan. Ug unya mo ni niya gisulod ni Kapatid Bolden ang balay ni nanay no. Kung atong makita buslot-buslot gyud intawon ang iyang bungbong no. Kauban niya diha si iyang apo nga si Maricel no. Medyo uh, diha sila matulog sa kilid. Kung uh, tingtugnaw, uh, tugnaw gyud siya diha mga kaigsuonan.
Oh, wala na. Wala na may katulog diha kay buslot ng salog.
Wala na. Okay.
Mga buslot, mga salog.
Okay.
Wala na na diha oy, mga kuan man na. Mga ginakora man na diha ang kuan, mga banig na dunot.
Kana inyo ah.
Man ako ni nakuanan. Wala na ko nakuha mga banig pa diha nga. Diha nga dunot ng uban.
Delikado ni narbe lubi diri te.
Kwarto ni.
Wala na oh.
So nami din no.
Awa na diha, wala na oh. Oh, wala na. Mm. Wala na, labunon na ko na din na mga sinin.
Who sleeps in here?
Mm.
Oh.
Huh?
Iring mo na, iring.
Sige, sudli dito nang nang bibi. Ah, lili lang na to, lili lang.
Ah, di lang, di na lang. Saradan na ko.
Ah.
Wala naman na ang balay na ko diha nga.
Ni ang balay ni sister.
Wala naman na gamit. Wala na natulog. Mm.
Only cat only. Cat only.
<laughs> Ay, natulog iring sa kabuok, mara.
Ring.
Wala naman ko na.
On this side.
So brother, what can you say about the situation of
Yeah, this it's uh, definitely uh, somewhat of a challenge, you know, to say the least.
yeah,
But they're still trying to be faithful, go to church and uh, serve God. And but it's uh, more than I can uh, explain. It's hard to to uh, look at this and, and how we live at home.
a very difficult situation.
Right?
Right.
Lisod.
Yes, this is this area the the is very uh, hard.
Hard.
Hard, yeah, yeah. Tough. Okay, we can go back to the, yeah.
The church. Okay. So balik ta sa simbahan te. Sa nanami dinhi among nakita no, ang balay ni at nanay kauban siyang apo.
Mao na yung kumpayan.
So dito siya nagatulog katong
<laughs> Oh, dito,
Nya.
nay gamay daplin.
katong dito may matulog.
Kuan na pag kini kay kalsadaon naman ni siya simintohon.
Does it rain inside? Does it rain?
Wala na pod no.
Does the rain come down?
Rain, rain come down. Ah, nagasulod ang ulan sa imong mga tulog mo.
Oh, kanang mo, matulog di ang usahay na di ako kay ako mo guding gubon ba.
Yeah.
Salog buslot.
Gubon na ko na, gubon na ko na ba.
When come, when rain comes, it's also rain inside.
Ah,
Sige, thank you.
okay.
Thank you, Brad.
All right.
Okay.
Good.
Sa Milen. Langoy.
Okay, uli namin no. Kauban namo si Brother Michael Bolden.
Sige, sige, salamat. Nangahulog
Yes, it's uh,
Ah,
ko gid mis kanal. Iyang likid sa iyang sakyanan,
somewhere to go.
nagsurvey mi sa balay ni nanay, kauban siyang anak Maricel.
katong isa sa kanal kay amin.
So,
Ari kami diri, balik kami sa Balik sa inyo. Sige, ari kami. Bye-bye.
let's go.
You're gonna come
So atong nakita ang kahimtang ni Nanay Ubas no. Ah, dili basta-basta ang iyang kahimtang. Kung atong makita, mulapos gyud atong panan-aw, kung muulan mosulod gyud daw ang tubig sa ilang balay sa libog ayo kay wala gyud tayo bongbong. So sa kinsa tong makakita mga kaigsuonan nga gusto mo paabot og tabang para kay nanay, ah, ay mo kalimot i-P M lang ta aron ang inyong tabang makaabot didto kay Nanay Ubas mga kaigsuonan.
Mga luha kini pahiran niya tanang kagul-anan, mahanaw ra kining tanan didto sa langit ang mga luha pahiran niya. Mga luha kini pahiran niya tanang kagul-anan, mahanaw ra kining tanan didto sa langit ang mga luha pahiran niya.